Matagumpay na naidaos ang undas sa iba't ibang mga bayan dito sa lalawigan ng Quezon, partikular sa Lucena City kung saan pinakasentro dito ang mga public at private cemetery sa tulong na rin sa mga ng mga kapulisan, maging ang uh, iba pang mga civic leaders organization kabilang ang miyembro ng Army Ready Reserve ay mga nakalatag sa iba't ibang mga lansangan sa kahabaan naman ng Along Maharlika Highway upang magbantay alalay naman para sa mga biyahero. Samantala, bagsak presyo na kahapon ng hapon ang mga panindang bulaklak na ang pinakamura dito ay sa halagang five hundred, subalit noong hapon na nasa one hundred pesos na lamang ang bintahan sa nasabing bulaklak. Sa ngayon, pailan-ilan na lamang ang mga dumadalaw sa kanilang mga bawat puntod na kahit umuulan kahapon, tuloy ang pagdagsa ng mga dadalaw sa bawat sementeryo dito sa lalawigan ng Quezon. Maayos naman ang daloy ng traffic situation sa pamumuno ni Ginoong Jaime de Misa sa nasyang pinuno ng traffic sa Lucena City. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukya, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Sagada Mountain Province, tuwing Nobyembre uno o araw ng Undas, sa mga residente sa Sagada Mountain Province ay magtitipon-tipon sa sementeryo para gunitain ang kanilang yumaong mahal sa buhay. Subalit sa halip na tradisyonal na kandila ang kanilang sisindihan, gagamit sila ng tangkay ng lumang pine tree o tinatawag na saleng, saeng o blue eye apoy. Sisindihan ito sa tabi ng puntod ng kanilang yumaong kapamilya. Tinatawag itong panag-apoy. Isang matagal ng tradisyon sa Sagada Mountain Province tuwing araw ng Undas. Isa itong kaugalian ng mga Sagadians para alalahanin ang uh, namayapang uh, mahal sa buhay. Magsisimula ang tradisyon sa pamamagitan ng isang misa sa hapon at ang uh, pagbasbas sa saleng. At pagkatapos nito ay magtutungo ang mga residente sa sementeryo para magdasal at sindihan ang saleng habang umiikot ang pare na babasbas sa mga puntod. Bago magtakip silim, halos lahat ng mga nicho ay nailawan ng bonfire at ang makapal na usok mula sa apoy ang tatakip sa buong paligid ng sementeryo. At habang dumidilim, ang buong sementeryo ay liliwanag na tila may nagaganap na sunog. Ang panag-apoy ay tinuturing ng iba na isang Sagada Festival of Light. Subalit para sa true-blooded uh, Sagadians, isa itong uh, taimtim at mahalagang sandali ng bawat miyembro ng pamilya para gunitain ang kanilang yumaong mahal sa buhay sa Sagada Public Cemetery. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maituturing na generally peaceful ang nakalipas na paggunita natin ng Undas twenty twenty-three. Ito ang ipinahayag dito sa Region three ng dalawang Regional Director na matatalaking ahensya ng pamahalaan. Ayon nga sa P N P, Kay uh, Brigadier General Jose Hidalgo Junior, ang Director, uh, Regional Director ng P N P dito sa Central Luzon, naging mapayapa at maging maayos. Bagamat kung ikukumpara sa mga nakalipas na taon, ito na ang maituturing na pinakamababa na bilang ng mga asistihan nila o nagkaroon ng problema at na paglabag sa mga nakapaloob sa paggunita nga natin sa pagtungo sa mga sementeryo sa iba't ibang sulok dito sa Central Luzon. Ayon naman sa D P W H na si uh, Regional Director Roseler Tolentino, mas mababa ang bilang ng mga aksidente na kanilang uh, naitala mula sa sinasagawang pag-assist ng kanilang motorist assistance sa ilalim ng Lakbay Alalay ngayong Undas. Ayon kay Tolentino, ito'y uh, nakikita na posible nga raw na marami na sa ating mga kababayan ang uh, doble ingat na at bago magbiyahe ay maingat na chinecheck ang kanilang mga sasakyan. Ilan sa mga nakita lamang na mga uh, insidente ng uh, aksidente ay itong nawawala ng preno at gayon din ang uh, pagkawala ng uh, uh, pagkakaroon ng problema sa mga gulong ng kanilang mga sasakyan. Bagamat kabilang dito sa Region three ay isang aksidente ng uh, uh, ambulansya ang nangyari sa bahagi ng National Highway patungo sa lalawigan ng Aurora. Ang ambulansya ay may sakay na pasyente mula Cabanatuan City na tutungo sana sa bayan ng Maria Aurora. Natulungan ito ng mga tauhan ng uh, D P W H sa ilalim nga ng kanilang ipinapatupad na Lakbay Alalay. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang sinasagawa ng P N P sa pagmonitor at paglalagay ng mga tauhan ng uh, uh, P N P sa iba't ibang sementeryo ngayong November two. Inaasahang dadami ang mag-uuwian pa sa araw ng uh, linggo pabalik sa Metro Manila. Yan ang ating update para sa M B C Network News. Ito si R H twenty-five Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, umabot sa labinapat na kabahayan ang nasunog kahapon, tatlo sa tatlong lugar kung saan dalawa sa lungsod ng Bacolod, isa sa bayan ng Isabela at sampu naman sa lungsod ng Kabankalan, Negros Occidental. Ang mga nasunog sa Barangay thirty, lungsod ng Bacolod, dalawang kabahayan ang naabo dahil sa napabayaan na kandila, habang sa bayan ng Isabela, sinunog ng hindi pa nakilalang mga tao ang bahay ni punong barangay Brenda Fernandez ng Barangay Libas ng nasabing bayan. Ayon naman kay Mayor Benji Miranda ng uh, Kabankalan City, nagpadala na ito ng tulong sa mga nasunugan na umabot sa sampung kabahayan ang uh, nasunog sa Old Stockyard, Barangay one, lungsod ng Kabankalan, Negros Occidental. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection o B F P habang nasunog din ang dalawang motorsiklo sa lungsod ng Kabankalan.
Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.